Ay! Mm, mm, mm. Nagpainit kayo, hindi? Sagot! Ha? Oh. Nagagalit na, nagagalit ba? Ba't ka nagagalit? Tinatanong ka ni Papa. Ay! Ay, ay, lumalaban, lumalaban. Hmm, lumalaban ha? No. Ay, ay, ay. Oh. No, nagpainit, hindi. Sumagot ka. Nagpainit ka, hindi. Hmm. Nagpainit, hindi. Ay, ay, ay. No, no, no. Mm, mm, mm. Ba't nagagalit? Ay, talaga nagagalit. <laughs> Nagagalit ang bata. Ay! Mm, mm. Kala mo ah. Okay. Ay! Mm, pinagtatakpan mo mama mo ah. Nagpainit kayo? Ha? Painit hindi. Sumagot ka. Painit hindi. Ay, talaga. Hmm, sumisigaw siya sigaw ah. Ay, painit kayo hindi. Ah. Mm, mm, mm. Ang ginawa sa'yo? Ah? Ano? Ay, ay. <laughs> Ano? Ba't ka sumasabay? Nagagalit ka rin? Tinatanong ka ni Papa kung nagpainit. Hmm. Paano yun? Init. Hindi ka pumunta doon. Hmm. Sino kasama mo? Ay, ay, ay. Hmm, hmm. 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 Wala pa sinasabi si Papa, nagagalit na. Hmm. Ang ginawa mo?